Hello mga kabusing, may naabutan tayong gagamba, nagbabahay pa siya. Oh. Simula pa lang nagbabahay. Ayan. Ayan, nagbabahay mga kabusing. Gumagawa pa lang siya ng bahay mga kabusing. Ayan. Okay. Mamaya lang natin kunin. Patapusin muna natin mga kabusing. Hello mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito lang sa iba. Ayan oh, hindi nagbabahay. Ayan. Parang ano siya mga kabusing, parang bagong itlog. Ayan oh, slim na slim. Ayan. Kasi ang lakas ng ulan mga kabusing, yung mga gagamba hindi pa nagbabahay. Ayan oh. Gandang gagamba. Haba pa ng galamay mga kabusing. Dito lang sila. Yun. Sana yun? Oops. Kunin natin. Ayun. Okay, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba, hindi nagbabahay oh. Ayan. Hihintay pa siguro siya mamaya. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Yan. Dito pa rin sa ano mga kabusing, nakita natin. Sa may limonsito pa rin. Ayan. Okay, kunin natin yan mamaya. Hello mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito oh. Yan. Basang-basa sa ulan mga kabusing, yung gagamba. Ayan.
Dalawa sila dito mga kabusing, may isa pa dito. Ayan. Magagandang mga gagamba nababasa sa ulan mga kabusing. Dito lang nakita natin. Ayan. Basa, ang lakas ng ulan mga kabusing, naabutan tayo dito. Yun, no? Bali dalawa sila dito. Okay. Kunin natin yan mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita naman tayo dito. Hindi pa nagbabahay oh mga kabusing, yung gagamba. Ayan, may kinakain siya mga kabusing. Ayun. Alam niya siguro na parating pa ang ulan, hindi sila nagbabahay oh. Ayan. Gandang gagamba, may kinakain pa siya mga kabusing. Dito lang sa may limonsito pa din. Dito lang. Ayan. Yun ang gagamba mga kabusing. Oh. Yan. Gandang gagamba. May kinakain pa siya mga kabusing. Okay, kunin natin yan mga kabusing. Gandang gagamba. Mga kabusing, pauwi na kami. Na yan, si Bayaw, basang-basa. Ako din oh, basang-basa kami ngayon sa ulan mga kabusing. Pauwi na kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay mga kabusing, maraming salamat sa panonood. Pauwi na kami. Yun, yung damo basang-basa pa. Oh. Okay.